Ito mga idol, yung uh, example ng mga treasure inclose rock. Hindi mo talaga mahalata na may treasure sa mismong bato na yan. Dahil kahit kung titignan mo, hindi mo mahalata na gawang tao talaga yan. Kasi yung formation ng bato ay kagaya rin ng itinapal. So ibig sabihin mga idol, kung wala kang kakayahan na hanapin or i-decode yung mga sign mga idol, magbase ka na lang sa mga detector at mga scanner. Kaya the best pa rin mga idol, gumamit ka ng scanner or detector na yung malalalim yung nadidetect. Dahil ang mga Hapon nun mga idol, magaling talaga mga yan. Yung texture ng bato na ginamit, katulad rin ng semento na ginamit nila mga idol. Kumbaga, dinurog nila ito mga idol. Kumuha sila ng part ng bato na to at dinurog nila at hinaluan ng semento, kung ano man yung hinalo nilang chemical doon para tumigas. Ganon din yung uh, texture ng pagkakagawa nila mga idol. Kaya kahit gaano mo tignan yung isang bato kung may takip o wala, hindi mo talaga mahalata mga idol. Dahil nga sa ang gusto ng mga Japanese, mga nagtago nito ay yung talagang walang ebidensya na makikita. Kung titignan nyo yung bato mga idol, ayan o. Talagang nakapuli, napakapulido yung pagkakagawa. Hindi mo mahalata na may ibinaon sa loob. Kala mo natural lang talaga. Pero ito mga idol, uh, sigurado namang may ginamit siyang detector dito mga idol. May detector siyang ginamit dito.
Yung mga malalalim ang nadidetect. Ayan, tignan natin mga idol kung anong nakuha niya dito. So pinapakita ko to sa inyo to mga idol para makita nyo rin kung may mga site kayo na ganito at wala na kayong mahanap na ibang sign kundi yung mga tinuturo lang ng mga sign ay yung mismong bato, pero wala kayong makitang bakas bakas na nagpapahiwatig na dito talaga yung item o yung treasure na yan. Kaya mas maganda pa rin may detector ka mga idol. So panoorin natin to mga idol. Tignan nyo yung kapal mga idol, yung kapal ng semento o yung tinapal. Diba napaka, napakakapal? Kahit uh, masuhin mo yan, hindi mo yung kumbaga, uh, gamitan mo ng maso or bato para pakinggan kung may laman sa loob or may ampaw sa loob o kung may packet sa loob. Hindi mo maririnig yan kasi makapal yung nilagay. Kung hindi mo to gagamitan ng mga metal detector mga idol or mga scanner, hindi mo, hindi mo yan ma-detect talaga. Yan mga idol, oh. Mga Egyptian artifact yan. Ayan, oh. Talagang gold yung mga yan mga idol. Eh, kasi hindi man lang nilumutan or nagkalamat. Tsaka silyado talaga siya mga idol. Dahil bato nga siya, silyado silyado. Kaya kung magti-treasure ka mga idol, the best pa rin na may metal detector at scanner ka.